Kung gusto mo yung charity na yan and you've laid some conditions, then let me lay my own conditions. These are my conditions. Pakiusapan mo yung amo mo na presidente and let it come out of his mouth that all elected officials should undergo a hair follicle drug test.
Anong ganap sa mundo ng showbiz? Mukhang hindi matutuloy ang inaabangang charity boxing match sa pagitan ni P N P Chief General Nicolas Torre the third at Davao City Acting Mayor Sebastian Baste Duterte, matapos umatras si Baste at maglatag ng sariling kondisyon para sa sagupaan. Sa isang viral video post, sinabi ni Baste na hindi siya tutol sa laban, pero hindi siya sang-ayon na gamitin ang kasalukuyang kalamidad bilang dahilan para itulak ang laban bilang isang charity event. Dagdag pa ni Baste, handa siyang makipagsapakan kung totohanan ito, at hindi raw ito dapat gawing palabas o pakitang tao.
Huwag kang mag-alala, Torre, kasi matagal ko na talaga gusto makabugbog ng unggoy. Kung gusto mo lang talaga ng suntukan, bakit kailangan mo pa mga charity, charity? Why do you need, uh, kailangan mo pang gamitin yung nangyayari ngayon na baha dyan sa Metro Manila? If you're, if you're really serious uh, about this, kung gusto mo yung charity na yan and you've laid some conditions, then let me lay my own conditions Uh, for the event. Kung serious ka talaga, ha? These are my conditions. Pakiusapan mo yung amo mo na presidente and let it come out of his mouth that all elected officials should undergo a hair follicle drug test. Papalagan ko yung charity-charity mo na yan.
Sa kabila nito, nanindigan si Torre na bukas siya sa boxing match at una na nga niyang iminungkahi na gawin ito sa Araneta Coliseum ngayong linggo ikadalawamput pito ng Hulyo bilang isang Thrilla in Manila para makatulong sa mga biktima ng baha. Sang-ayon naman si Senator Ping Lacson sa charity fight at meron na din daw na gustong mag-sponsor, ayon sa kanyang post sa X. A credible source told me last night, the C E O of a popular resort casino hotel, a well-known philanthropist, is willing to open their ballroom for the charity boxing match between Nick Torre and Baste Duterte. For the sick, the many poor flood victims, let's do it. Ngunit sa pag-atras ni Baste at sa paglalatag ng mga bagong kondisyon, tila mauurong ang plano, maliban na lang kung may bagong kompromisong mabubuo. Tanong ng publiko, totohanan nga ba ito, o puro yabang lang?